Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay narito na nga tayo sa last episode ng Season two ng Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay narito nga si Kalingap Rab kasama ni Miss Reychelle and Kuya Roel na sinabi na ito na ang last episode. Nag- nagkaroon din ng interview si Kalingap Rab kay Miss Reychelle and Kuya Roel. At nagkasundo rin at nanghingi ng patawad si Doctor Love at ang papa ni Miss Reychelle. Sabi naman ng papa ni Miss Reychelle ay okay lang daw yon sapagkat alam niya na role lamang ito at ginagampanan lang ni Doctor Love ang kanyang kontrabida role.
Magkakasama kami ngayon. Nandito si Reychelle, si Roel, at tuloy na tuloy na po ang kanilang <laughs> Padavaw.
Yes po.
Yes!
Yay, salamat po.
<laughs> Ayan, tuloy na tuloy na. Anong message nyo sa mga viewers, mga sumusuporta sa inyo?
Ah, ano po, salamat po sa nag-aabang, no? Umiyak, kinilig, at napasaya po sa Kalingap serye na binuo po ng Team Kalingap sa pangunguna po ni Director ah, Kalingap Rab. Maraming salamat po mga Kalingap, and talagang na-appreciate po namin lahat po ng inyong mga messages, na mga comments, positive man or negative. Maraming maraming salamat po. Hindi po ito magiging successful mga Kalingap kung wala po ang inyong buong suporta. Salamat po.
Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, lalo na po dun sa mga nag-sponsor po nung pamasahe namin pagpapunta sa Davao. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makakapunta doon. Tsaka hindi po namin makikita yung kapamilya po namin doon. Maraming salamat din po sa Kalingap serye na binubuo po ng Kalingap. At syempre po, salamat din po sa mga viewers na sumusubaybay po.
Ayun. So this will be the end of season two.
Thank you po. Season two.
Pero may bonus tayo, bonus episode, yung pagpunta nila doon. At i-upload natin yon dito sa ating channel. Di ba?
Opo.
Yung pagpunta nyo, pagdating nyo, pagdating nyo doon.
Pag, pagdating po at hanggang sa pagbabiyahe namin, ayan, uh, iba-upload po doon sa channel po ni Kalingap Rab.
Ah.
Kaya po, abangan nyo po yan.
Ayan, abangan nyo yung bonus. <laughs> Yan yung bonus episode, pero this, ito yung end ng season two.
<laughs> Opo. Season two.
Pero malay nyo, may season three pa.
Opo.
<laughs> Ano po ba? Comment nyo lang po kung gusto nyo po ang season three. Pagbalik nila dito, comment nyo lang po. And yan, comment nyo lang po dito at babasahin po namin yan. So ayun nga, andito sila. Kaway kayo lahat! Woo! Kaway! Andito si Doctor Love, oh!
Tama pare.
<laughs>
Ah, pasensya na kung nasaktan kayo. Di ko naman din talaga sinasadya, pare. Ah, sana mapatawad mo ako kasama ng pamilya mo.
Naiintindihan naman kita kasi ah, role mo naman yun.
Maraming salamat. Sana mapatawad niyo ako. Lahat kayo mga viewers. Sana subscribe uli. Sana panoorin uli mga videos ko. <laughs>
Ay,
Patawad kung nasaktan ko man kayo. Hindi ko naman sinasadya, ginagawa ko lang role ko bilang isang kontrabida. Sana naintindihan niyo ako.
Okay lang po yun, naiintindihan ko po kayo.
Sana wala nang samaan ng loob at magbalik na tayo sa dati nating.
wala naman. Actually, wala naman talaga samaan ng loob kasi alam naman ng Rochelle na yun ay role lang ni Doctor Love.
Yan. Totoo po yun.
Alam din ni tatay na role lang din ni Doctor Love.
Role ko lang po yun. Kung nasaktan ko man kayo, wala akong intensyon.
Walang personal.
Walang personal ang trabaho lang.
Wala pong personalan, trabaho lang.
Palakpakan natin si Doctor Love.
Totoong luha to.
Isa siya sa may pinaka, isa siya sa may pinakamalaking ginampan ng role sa season
<laughs> Hindi to biro.
Oo.
two, no? Kasi di biro yung ginawa niya, no?
Sakripisyo yung kanyang channel doon.
Sakripisyo yung channel channel.
Oh.
Nakailang take.
Okay lang. Para sa kay ikabubuti lahat ng para sa teleserye.
Ah, galing ano tayo, magaling.
Gagawin ko po lahat kahit na isakripisyo ko pa ang aking channel. Para sa ka, kay Kalingap Rab, saka kay Kuya Val Santos Matubang, at sa buong team Kalingap. Salamat po. Sa totoo lang, sobrang mahal na mahal ko ang Rochelle, Team Rochelle, talagang mahal na mahal ko. Nasa puso ko sila. Minsan lang talaga na ginamit lang ako para maging kontrabida sa serye na ito. So, salamat, nagampanan ko naman at todo ang galit nyo sa akin. Thank you naman. Eh, tuwang-tuwa, tuwang-tuwa ako doon.
Doon palang effective na
Eh.
Oo, oh, effective talaga.
effective na.
Eh, kung sa iba yun, baka hindi lang kayanin. Okay lang murahin nyo ako, okay lang kung kahit patayin nyo ako, okay lang. Basta buhayin nyo ako sa pangal- pangatlong araw.
Ayan, supportahan na natin ulit si Doctor Love, mga
Doctor
Ay,
nag-sub.
Love!
thank you, thank you so much.
Ayan, so ay mga kalingap, um, heto na, tuloy na tuloy na ang Rochelle sa Malalag. And interview naman natin sila. And so, ito, uh, Reychelle and Roel, kumusta naman so, yung mga, ano yung reflection nyo doon sa nangyari, sa gina- ginawa nating Kalingap serye?
Ano po, um, sobrang nakaka-enjoy yung serye kasi marami ka talagang makukuhang aral. Tsaka ano po, ng mamimiss ko din yung seryeng to. Tsaka sana meron pang season three. Tsaka ang pinaka mamimiss ko sa pag-shoot yung kulitan namin tsaka natin po. Yung, yeah po.
Ay, yung kulitan yung dalawa. Ah, syempre, yung bonding niya habang nag-acting, no?
Uh,
Hindi halatang nagkakamali.
Pero ang galing nyo, ang galing nyo parehas, grabe. Saka actually, halos di man kayo nag-acting at natural lang naman yung ginagawa nyo eh.
Natural lang. Wala namang script na binabasa tayo.
Walang script, kung ano yung pinag-uusapan nila, yun na yun.
No script.
Ikaw naman, Insan.
Sa akin is isang malaking ano siya, ah, bali platform sa akin para mas maboost yung confidence ko sa ganitong Kalingap serye. Mas nagagawa ko yung mga hindi ko nagawa noon.
Ah, oo nga, grabe, artista ka na ngayon.
At kaya nga, <laughs> oo, <laughs> hindi ko in-expect talaga mga Kalingap na mag- mangyari yung ganitong bagay.
<laughs>
And syempre, yung bonding natin na halimbawa may shoot ng ganitong oras, talagang lahat nagkakatuwaan, and then kung may free time pa na after ng shoot, talagang andun magja-jamming.
Ah, set.
So talagang di ko ito makakalimutan itong ep- mga episode na ito sa Kalingap serye, and magsisilbi itong part ng aking buhay, no? Kasi
Grabe.
Oh.
talagang yung mga scene dito, yung mga scene talaga dito is true to life siya.
Buhay na yun.
True to life, yes, yes.
Hindi naman natin uh, enact as for the ano lang, for the views or for the
Ah, actually, part part siya ng, ng ano natin, charity, kasi laking tulong na ginagawa nila.
oo, charity natin. Yes, isa din yun mga Kalingap.
Katulong din.
Oo, na talagang malaking tulong yun, no, sa mga ah, Kalingap artist ni Kalingap Rab, si Reychelle, yung mga pumasok na mga iba't ibang characters.
Sabi, sobrang laking tulong.
Oo. Kaya malaking tulong siya mga Kalingap, and hoping someday na magkaroon pa siya ng episode three or season three.
Oy, season three,
Oo.
Season three.
grabe. Comment niyo po kung gusto niyo season three.
<laughs> Aba.
<laughs> Yun nga, buti na lang insan, kahit pagod ka sa pag-scout, no? Pag nag-text ako sa'yo, talagang available ka, punta ka doon, kahit yun. Buti.
Eh, syempre, insan, pag ah, umagang-umaga magte-text ka sa akin, magche-chat na, insan may vlog tayo ngayon sa Rochelle, talagang wala, ah, yung ano, wala talagang, ano, yung trabaho ko, tigil talaga <laughs> kung ano man yung plano ko na magsa-scout.
Rochelle. Di ko nga, oh. Saka kahit pagod ka eh.
Kasi, oo, kasi,
Minsan kahit pagod ka, talagang napunta ka pa rin.
syempre, insan, ginaganahan ako kasi nga, <laughs> kasama ko si Reychelle.
Bakit ba ako'y
Diba?
Bro, ikaw na nga mag-interview dito. <laughs>
lagi akong di mo pinapansin?
Hindi, totoo to, insan. Kasi, ah, bali sa huling part ng season two, bali, sinishare natin yung ating mga na-experience. So talagang totoo to yun, isa na.
Ah. Sige.
Yun masaya.
Ah.
Kasi nga, sa mga ganyang time lang kayo makikita-kita kasi nga yung mga nakarang araw sa kanya is talagang hectic, no?
<laughs> Mm.
Kasi nga, sa kanyang...
Hectic. Saka, nawawala din yung, nakikita ko, nag-enjoy din kayo eh, pag ano, nawala yung stress, no?
Oo, kasi sobra insan. Kasi nga, aside sa nakikita ko siya, pag may vlog, talagang ano, nagkakatanggal stress yung,
Para na lang akong laging sumu
Mm.
yung galing ka sa pagod na mag, maghapon na nasa vlog ka.
Ikaw ba? Ikaw ba? <laughs> Ikaw din?
<laughs>
Nakakatanggal ng stress sa research tree.
Ikaw din?
Joke lang.
Ikaw din, pag nakikita mo siya?
Oo.
Mm.
Oh!
Sa gusto mo, lagi kitang ina.
<laughs> Ay, oh, grabing ano niya, grabing pinagdadaanan niya noon, no, sa kanyang research para lang matapos.
Huli ka ngayon, huli ka. Oo.
So, ayun.
Mm.
Kapag
Buti nga, ano, kahit may research ka, napagsasabay mo, no?
Na-handle pa rin niya, oo.
Yung itong teleser, Kalingap serye, no? Buti napagsasabay mo.
ano po,
Um, ito naman, ano yung papiling, ikaw muna, Reychelle, ano yung mas gusto mo? Yung season one o yung season two? Ay, ano?
yung season two.
Season two? Oh, bakit, bakit?
Wala, feeling ko lang mas masaya kasi hindi parang hindi sa akin pilit.
Ah, mas, mas, kumbaga sa season two, mas nag-improve yung ano mo, yung, yung closeness nyo as,
Para opo. Mas nag-improve po yung ano.
yung feelings niya. <laughs> Huwag mo na kasing filter, ano? <laughs> Huwag mo nang i-filter. So, ibig sabihin yung season one, medyo pilit pa siya. Pero yung season two, totoo na talaga, bro! <laughs> Uh, ikaw naman, Insan, ano yung... Although, kahit sinabi mo yung mas gusto mo yung season two, pares mo naman siya gusto, di ba? Pero para sa'yo, ano yung mas, ano, mas nakakalamang? Season one o season two?
Siyempre, insan, may kanya-kanyang ah, explanation din yung season one talagang, yun talaga yung sa akin na pinaka-tense na mga ano, <laughs> kasi nga ano, baguhan pa lang. Oo, hindi man, grabe yun yung ano ko, yung mga lines ko doon.
Oo, grabe yun. Grabe yung season one.
And season two talaga insan, ah, dito talagang nakikita ko na bali natural na lang yung ano namin, yung act namin.
Oo.
And then isa pa, ah, bali nagre-reflect siya sa mga kabataan ngayon na may mga lesson din na nakukuha.
Mm-hmm. Oo.
Yun ang nagustuhan ko kasi hindi lang puro kilig yung season one, di ba?
Oo.
Hindi lang parehas ng season one na puro kilig, puro ah, yung katuwaan lang, no?
Puro katuwaan lang. Oo.
Pero dito sa season two, natitest yung ano namin, yung aming relationship as a friend.
Ah.
And isa pa yung aming, yung aming ano, oo, yung ano din, yung bali mga environment din namin na talagang paano namin i-handle yung mga iba't ibang tao or mga viewers.
<laughs> Relationship. As a friend. Oo. Oo.
Kaya dito sa season two, talagang maganda siya. Okay siya. Nag-improve siya.
So, season two yung ano nyo. Kahit, ibig sabihin, kahit may kontrabida, may Doctor Love, okay lang sa inyo.
Season two yung okay lang sa amin.
Okay lang po.
Ayun.
Kasi
Para sa mga, ano, mga viewers na galit kay Doctor Love, okay lang naman pala sa kanila.
okay na po, okay po sa amin. Kasi doon namin nat natitest at doon namin nalalaman sa aming sarili kung ano ba yung ano namin, yung dapat namin ipaglaban, di ba?
Oo.
Yung anong, anong dapat namin na
Sana may pinaglalaban.
Saka, may matututunan sila dun kasi unang-una ikaw, mat-, matututo sila na kaya naman palang maghintay, no? Yung pasensya, di ba? Saka kahit may kontra, yung hindi susuko ba?
oo.
So doon nila malalaman ma, ah, insan yung ano, bale yung consistency, no?
Ah.
Kung talagang willing siyang maghintay. Andun yung ah, consistency and loyalty sa taong hinihintay niya.
Hmm. Grabe.
And isa pa, ah, talagang magiging role model din sa mga kabataan ngayon ng mga nag-aaral. No? Kasi isa si Reychelle talaga sa, ah, ayun, sa kanyang ginagawa ngayon as a student, marami siyang ginagampan ng role sa kan- kanilang school.
Ah, tama, tama. Grabe, bilib ako kay Reychelle talaga.
Oo. Daming mga activities na napagdaanan natin sa season two, pero na-handle pa rin niya ng maganda.
Hmm.
Oo, napagsasabay naman niya.
Napagsasabay-sabay niya.
Kaya the best ang season two.
Grabe. Kasi, yun nga, doon rin siya kumukuha ng allowance, no? Doon sa, sa, yun, sa Kalingap Serye.
Allowance, oo.
Kaya laking tulong din Kalingap Serye. So, ayun, ano naman yung pinaka mamimiss mo sa Kalingap Serye? Ikaw, Roel.
Ah, siyempre yung ano, insan, yung talagang part na yung sumigaw siya sa mahal ko si Roel.
Kahit ako'y di
Ah,
Hmm.
mo pinapansin.
So, yun yung pinaka-favorite episode mo?
oo, yun ang talagang tumatak sa akin.
Anong episode yun?
Ah, episode seven.
Episode seven? O sige na lang tanong ko, anong favorite episode mo sa season two?
Ay.
Ikaw?
Siyempre, insan, ah, yung tumatak talaga sa mga viewers at pati sa akin, yung biglang sumigaw si Reychelle na mahal ko po si Roel.
Ah! Pwedeng paulit?
Biglang, <laughs> alam mo yung feeling na talagang nag-slow mo yung ano, bigla ko siyang
Joke lang. Joke lang.
Uy, hindi
hinila.
Oo, gulat
naman
Ah.
ako.
nag-slow mo.
Oh, in-slow mo, in-slow mo ko.
<laughs> Nag-slow mo sa oo.
In-slow mo ko.
Pero nakita, nag-smile ako dun.
<laughs>
<laughs> Oo nga, tinanggal ko nga yung iba dun eh.
<laughs>
Oo nga.
Kitang-kita yung ngiti mo eh.
Eh kasi nakakatawa kasi ito.
<laughs>
Hindi, seryoso yun.
Mahila mo na lang bigla, di magsabi.
<laughs> Oo nga, hindi, hindi siya na-orient na talagang malakas yung pagkahila ko pala.
Ah, okay.
Muntik pa ako madapla.
Ikaw naman, Reychelle, ano yung favorite episode mo?
Favorite? Yung,
Kung tanda mo pa.
yung last, yung tanungan.
Ah, yung tanungan.
Confession. <laughs>
Episode
Eight.
Eight.
eight. Hmm, kasi ano, more ano siya. Uh, oo nga, na, nakakaba, no?
Nakakaano siya. Nakakaba. Talaga.
Oh, galing, galing. Ayos. So, ayun. Thank you po ulit, mga Kalingap. <laughs> At sa, sa nagsubaybay sa season two ng Kalingap serye natin, no?
Salamat.
Ng starring Roel of Malalag, saka Reychelle Morales. Ayan. Thank you so much po. Sana po ay nag-enjoy po kayo. Alright, ayan mga Kalingap, thank you so much. Siyempre number one kay Lord sa napaka matagumpay na Kalingap serye natin, season two. At ayun, thank you so much po sa inyong lahat. Number two, sa inyong mga viewers, supporters namin. Kasi ayan, Ah, ito na po yung end ng season two. At uh, I hope magkaroon pa po ng season three, ano? And kung yun po yung gusto nyo, comment nyo lang po below. At wala na po ibang sasabihin pa kundi maraming salamat po sa inyo lahat. And syempre, mamiss ko din to. Mamiss natin lahat. Pero hopefully, may kasunod pang season hanggang sa ikasal yung dalawa. <laughs> So thank you. God bless po sa lahat. Jesus loves you. Bye-bye po. Shoutout sa Koos.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!